Yan, good afternoon mga kabos. So, bali ang ako'y magluluto mga kabos ng aming pananghalian. At wala kasi yung asawa ko dito mga kabos, nagsimba po sila kasama yung mga bata. So, kagagaling ko lang mga kabos sa palengke. So, ako po ay magluluto ng isda mga kabos. Bali, isasabaw ko siya mga kabos, lalagyan ko siya ng malunggay at talong at saka sibuyas, kamatis. Ano lang ito mga kabos, ha? Napakasimpleng gawin at lutuin. Lutong Bisaya mga kabos. Pero masarap. Yung aking isisigang mga kabos ay tulingan. Kasi matagal na ako mga kabos, ha, hindi rin nakahigop ng sabaw ng sariwang isda. So tulingan yung aking napili. Saka mabilis lang ito gawin mga kabos, wala masyadong rekado. Ito po yung mga kabos yung aking nabiling isda. So, bali, magluluto lang ako mga kabos, ha, dalawang piraso aking isasabaw. Tapos meron tayong talong. Simpleng pang-ulam lang mga kabos.
Malunggay lang ang katapat dito mga kabos, no? At ayos na ang pananghalian. So ayan mga kabos, no? Bali na himay ko na yung malunggay. So ayan mga kabos, bali kumulo na siya, no? Ilalagay ko na yung ating isda na tulingan. So isasabay ko na mga kabos yung ating talong kasi papalambutin pa rin to. Yan. So ayan mga kabos, habang ako'y nagluluto ay kabantay yung aking alagang pusa na si Kali mga kabos. Tabi ka dyan. Dini ka, dini. Dini. Siguro mga kabos, gutom na ko. Yan, maglalagay tayo ng pitchil. At patis po yung ating gamitin na panimpla mga kabos. So antayin lang natin mga kabos na kumulo, no? Para makapagpananghalian na rin ako. Ako'y nagugutom na mga kabos.
Yan, kumulo na siya, mga kabos. Titikman ko lang. So ayan, mga kabos, bali nilagay ko na yung malunggay. So ayan, mga kabos, yung ating minalunggayang tulingan o sinabaw na tulingan, mga kabos. So ayan, mga kabos, bali pakuluin ko na lang at pwedeng-pwede na yan para sa pananghalian. Alright, so yun lang, mga kabos, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, sa inyong panonood sa aking mga ginagawang upload videos. So sana, mga kabos, nag-enjoy po kayo sa aking cooking video. So yun lang, mga kabos, maraming salamat at happy Sunday sa lahat.